Pag-navigate sa katahimikan, subok na mga tip sa kalusugan ng pag-iisip para sa pag-alis ng pagkabalisa at paglinang ng kaligayahan. Ayon sa Mental Health America, mula 2019 hanggang 2020, 20.78% ng mga nasa hustong gulang ay nakakaranas ng sakit sa pag-iisip, na humigit kumulang 50 panandang pandagdag milyong tao. Ito ay mas mababa sa isa sa apat na tao. Batay sa data, madaling makita na ang kalusugan ng isip ay isang pangunahing issue sa US. At kahit para sa mga hindi nakakaranas ng mga issue ngayon, malamang na nagkaroon sila ng mga issue sa ibang panahon sa buong buhay nila. Lahat tayo ay nakaranas ng buhay na may isang taong nakakaranas ng mga issue sa kalusugan ng isip. Nais nating lahat na mamuhay ng mas masaya at hindi gaanong pagkabalisa na walang problema sa kalusugan ng isip. Ngunit paano natin ito makakamit? Mayroong maraming mga bagay na maaari mong gawin upang mapabuti ang iyong kalusugang pangkaisipan. Narito ang 23 na aksyonan na tip na maaari mong ipatupad ngayon. Dagdagan ang tulog. Pagkuha ng 6 panandang pandagdag na oras ng pagtulog bawat 24 na oras, kahit na hindi ito sabay-sabay sa isang upuan. Ang pagiging kulang sa tulog ay maaaring makaapekto sa iyong enerhiya, stress, kaligayahan, o humantong sa mga issue sa kalusugan na nagdudulot sa iyong mga karagdagang issue. 2. Bawasan ang paggamit ng caffeine. Ang caffeine ay nagdudulot ng pagtaas ng stress at pagkabalisa na maaaring negatibong makaapekto sa iyong mood. 3. Subukan ang yoga o pagmumuni-muni. Sa pamamagitan ng paggugol ng oras sa pagpapahinga sa iyong mga iniisip, pag-uunat, at pag-ehersisyo, binabawasan mo ang pagkabalisa at pagbutihin ang iyong pangkalahatang kalooban. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang pag-isipan ang mga bagay-bagay, madalas kang makakagawa ng mas malinaw, pinahusay na mga desisyon. Siguraduhin gumugol ng ilang oras sa aktibong pag-uunat ng iyong isip at katawan sa mga aktibidad na ito. 4. Magsanay sa paghinga.
Ang paghinga ay nakakatulong sa iyo na mag-relax, nakakatulong sa iyo na mabawasan ang pagkabalisa, tumutulong sa iyong naroroon, at tumutulong sa iyong magkaroon ng mas maraming orgasmic na sandali sa buhay. 5. Tangkilikin ang aromatherapy scents at kandila. Ang ilang mga pabango ay maaaring magkaroon ng isang pagpapatahimik na epekto sa iyong isip at katawan. Mapapaunlad mo ang isang pinahusay na produktibidad o kaligayahan sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga mabangong aroma sa buong buhay mo. Tinutulungan ka ng aromatherapy na makapagpahinga at mabawasan ang pagkabalisa, ngunit tinutulungan ka rin na humantong sa higit na kaligayahan sa buhay. Ang mga aroma na ito ay kasiyasya at tumutulong din sa iyo na manatiling kasalukuyan sa buhay. Ang buhay ay tungkol sa pagtamasa sa mga tanawin, tunog, hawakan, at pabango. Huwag palampasin ang kamangha-manghang pagkakataong ito. 6. Uminom ng mga calming tea. Ang tsaa ay may napakaraming malusog na antioxidant na nagpapatibay ng mas mahaba, mas malusog na buhay. Nangangahulugan din ito ng mas kaunting mga pangunahing issue sa kalusugan sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga malusog na aksyon tulad ng pag-inom ng tsaa. Sa pamamagitan ng pag-inom ng tsaa, maaari mong bawasan ang pagkabalisa at pagbutihin ang kaligayahan sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng mas mabuting malusog na pamumuhay na walang mga isyu sa kalusugan. Bilang karagdagan sa mga benepisyo sa kalusugan at pagpapagaan ng nakakainis na mga isyu sa kalusugan, ang mga tsaa ay maaari ding magkaroon ng isang pagpapatahimik na epekto sa iyong isip at katawan. Ang chamomile, lavender, vanilla, at peppermint tea ay maaaring magandang subukan. 7. Mag-ehersisyo. Ang pagiging aktibo at pag-ehersisyo ay nakakabawas ng stress at pagkabalisa, pati na rin ang nagpapaunlad ng kaligayahan. Ang regular na ehersisyo ay maaari ring makatulong sa iyo na makakuha ng mas mahusay na kalidad ng pagtulog. 8. Kumain ng malusog na dieta na may mga prutas at gulay. Ang isang malusog na dieta ay makakatulong sa iyong pakiramdam na mas mabuti kapwa sa pisikal at mental. Kapag kumain ka ng masusustansyang pagkain, mapapabuti ang iyong mga antas ng stress, kalusugan, enerhiya, mood at pangkalahatang kagalingan.
9. Iwasan ang alak. Ang alkohol ay kadalasang nagpapalala ng pagkabalisa, mood, kalusugan, at pagiging produktibo. Ang pag-iwas sa alak ay makakatipid din sa iyo ng malaking pera sa pananalapi. 10. Tumigil sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring magpalala ng pagkabalisa at magdulot ng pangmatagalang epekto sa iyong kalusugan. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay makakatipid din sa iyo ng malaking pera sa pananalapi. 11. Magpamasahe. Ang massage therapy ay maaaring makatulong sa iyo na makapagpahinga at mabawasan ang pagkabalisa, pati na rin mapabuti ang iyong pangkalahatang kagalingan. Kung ikaw ay nag-iisa at madalas na nagsasarili ng walang pondong ipagmamalaki sa pagbabayad para sa isang masahe, maaari mong laging kumuha ng isang basong bote at igulong ang iyong likod sa sahig. Ituon ang presyon sa mga lugar ng karne at igulong ang lahat ng presyon patungo sa iyong ulo. Maaari mo ring ilabas ang iyong mga binti mula sa bukong-bukong hanggang sa itaas na binti. 12. Ngumiti pa. Ang pagngiti ay nakakabawas ng stress, nagpapabuti ng kaligayahan, nakakatulong sa iyong mood, nagpapabuti sa iyong kumpiyansa, nagpapabuti ng optimismo sa iyong buhay, nagsusulong ng tagumpay sa lahat ng iyong ginagawa at nagbibigay sa iyo ng facial workout dahil gumagamit ka ng mas maraming kalamnan na nakangiti kaysa sa pagkunot ng noo. Kaya kung gusto mo ng chiseled cheekbones, siguraduhin ngumiti pa. 13. Panatilihin ang tiwala na wika ng katawan. Katulad ng pagngiti, ang pagpapanatili ng kumpiyansa na wika ng katawan ay nakakabawas ng stress, nagpapabuti ng kaligayahan, nakakatulong sa iyong kalooban, nagpapabuti sa iyong kumpiyansa, nagpapabuti ng optimismo sa iyong buhay, nagsusulong ng tagumpay sa lahat ng iyong ginagawa at nagbibigay sa iyo ng ehersisyo sa katawan dahil gumagamit ka ng mas maraming kalamnan kapag ikaw ay mas mataas. Enerhiya sa wika ng iyong katawan. 14 na bawasan ang kalat sa iyong buhay. Ang kalat ay nagdudulot ng kaguluhan, higit na pagsisikap, pagkabalisa, stress, at maaaring napakahirap na panatilihin. Siguraduhin bawasan ang kalat para sa isang mas simple at mas masayang buhay.
15. Mamuhay ng optimistiko, puno ng papuri sa buhay. Tumutok sa mga positibong kaisipan at pagbibigay at pagtanggap ng mga papuri, dahil makakatulong ito sa iyong pakiramdam na mas mabuti ang tungkol sa iyong sarili at sa iba habang binabawasan din ang antas ng pagkabalisa. Sa pamamagitan ng pagpupuri sa iba, mas mapapabuti mo ang iyong sarili. Mas magiging appreciative ka sa lahat ng simpleng bagay sa buhay. 16 na, magsimulang magsulat araw-araw. Nakakatulong sa iyo ang pagsusulat o pag-journal na bawasan ang stress at pagkabalisa, tinutulungan kang ilabas at maunawaan ang iyong mga iniisip, tinutulungan kang maunawaan kung ano ang nararamdaman mo, pagpapabuti ng iyong pag-unawa sa iyong mga gusto at pangangailangan, at sa pangkalahatan ay nakakatulong sa iyong pagbutihin ang iyong kaligayahan. Maaari mo ring tulungan ang iba sa pamamagitan ng iyong pagsusulat na maaaring maging kapaki-pakinabang. Kung ikaw ay nahihirapan sa buhay, emosyonal o pinansyal, subukang sumali sa Medium bilang isang manunulat at tumuon sa pagbuo ng positibong nilalaman na nakakatulong sa iba. Maaari kang makahanap ng kalinawan sa pagsulat ng buhay. Tandaan, ang pagsasaliksik ng mga grupo sa Facebook ay nagpapahiwatig na mayroong maraming mga grupo ng tagasunod sa larangan ng pag-ibig. Kung magsusulat ka tungkol sa pag-ibig, magdadala ka ng positibo sa iyong buhay at maaari mong ibahagi ang iyong mga artikulo sa mga grupong ito ng libre na magpapahusay sa iyong tagumpay sa Medium. 17. Magbakasyon ng regular. Nagbibigay daan sa iyo ang mga bakasyon na mag-destress, mag-enjoy sa mga simpleng sandali at pahalagahan ang mga pagkakataong magagamit mo. Kapag nagbabakasyon ka, gumugugol ka ng oras para sa iyong sarili sa pagbangon mula sa mahihirap na hamon ng pang-araw-araw na buhay. Nagbibigay daan sa iyo ang mga ito ng espasyo para makabawi, gumaan ang pakiramdam, at makakuha ng espasyo mula sa mga mahihirap na stressor na maaaring naroroon sa bahay. Maaari kang palaging mag-road trip upang bisitahin ang mga kaibigan, naglalakbay ng mura sa buong bansa. 18. Bawasan ang paggamit ng elektroniko.
Ang paggugol ng masyadong maraming oras sa mga elektronikong device ay maaaring magpapataas ng antas ng pagkabalisa, makakaapekto sa iyong kakayahang makakuha ng dekalidad na pagtulog, at magpapalala sa iyong mood. Tiyaking iwasan ang electronics sa mga oras bago matulog. 19. Bigyan ang iyong sarili ng oras na magmuni-muni linggo-linggo. Ang paglalaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga iniisip at nararamdaman ay nakakabawas ng pagkabalisa at nakakatulong sa iyong mas mahusay na planuhin ang iyong paglalakbay sa buhay upang maging mas positibo, produktibo, kapaki-pakinabang, at matagumpay sa anumang mga lugar na itinuturing mong pinakamahalaga sa iyo. Ang tunay na kaligayahan ay ang pag-alam kung ano ang gusto mo, pagkatapos ay ginugugol ang iyong buhay sa paggawa at pagbabahagi ng kung ano ang gusto mo sa iba. 20. Gumugol ng oras sa kalikasan araw-araw. Ang paggugol ng oras sa kalikasan ay nakakabawas ng stress, nakakabawas ng pagkabalisa, nagpapaunlad ng kaligayahan, nagpapabuti sa iyong pagiging produktibo, nagpapabuti sa iyong kalusugan, at nag-aalok sa iyo ng isang kapaki-pakinabang na pagkakataon upang makapagpahinga at maging isa sa kalikasan. Mapapansin mo na ang kalikasan ay lubos na makakatulong sa iyong pakiramdam na mas bumuti, makalanghap ng mas malusog na hangin ng mas walang lason at mapabuti ang iyong pangkalahatang kagalingan. 21. Gumawa ng boluntaryong gawain. Kung mas magboluntaryo ka at tumulong sa iba, mas gaganda ang pakiramdam mo tungkol sa iyong sarili at sa lahat ng iyong ginagawa. Magagawa mo ang isang bagay na kapaki-pakinabang at pagbutihin ang buhay ng mga nakapaligid sa iyo na magpapahusay din sa iyong buhay at magbibigay sa iyo ng higit na kaligayahan. Ang pagtulong sa iba ay magbabawas ng iyong mga antas ng pagkabalisa at maililipat ang iyong pag-iisip mula sa lahat ng mga stressor sa iyong pang-araw-araw na buhay. Madarama mo ang higit na konektado sa iba, higit na pinahalagahan at pakiramdam na mahalaga dahil nasusukat mong pinapabuti ang buhay ng iba. Ang mga benepisyo sa pagtulong sa iba ay pagbabago ng buhay at hindi lamang mailigtas ang buhay ng iba, ngunit mailigtas din ang iyong buhay. Kapag nandyan ka para sa iba, madalas silang nandyan para sa iyo sa mga sandali ng kahirapan.
Magbigay ng higit pa, at makikita mo na ang iba ay magiging kasing bait at pagbibigay sa iyo kapag kailangan mo sila. 22. Mag-schedule ng oras sa mga kaibigan at pamilya. Ang paggugol ng oras sa mga kaibigan, pamilya, at mga mahal ay nakakabawas ng stress at pagkabalisa, ngunit nagpapabuti din sa iyong pangkalahatang kaligayahan. 23. Bumuo ng isang sistema ng suporta. Humanap ng taong mapagkakatiwalaan mo at makausap ng walang pintas o paghuhusga. Ang taong ito ay dapat na nagmamalasakit, nagbibigay at bukas ang isipan. Ang pagkakaroon ng isang taong mapagkakatiwalaan ay talagang makakatulong sa iyo na maibulalas o gumaan ang pakiramdam kapag ikaw ay nag-iisa. Tiyaking lumaki din ang isang positibong kaibigan at social network ng pamilya ng mga taong maaasahan mo. Ang pagkakaroon ng kausap ay hindi kapani-paniwalang nakakatulong at nakakabawas ng stress sa anumang sitwasyon.